Uy, Diyos ko Lord! May lumabas. <laughs> Si Myla pala ito, Myla Wit. Hello, hello guys. What's up, what's up? Daddy Jues pumuli. Ano, para naman sa isang video tutorial. Okay, ang gagawin natin ngayon ay yung usong-uso, click na click. Ha, ito marami nga akong mga kaibigan ito kumita ng malaki dahil sa ginagawa na ano eh, na video collage o reaction video sa Facebook. Okay, ang tutorial natin today is Facebook. Ang pinakauna-una mo lang gagawin guys ay i-download ng video from Facebook to your uh, phone gallery. Ayan, meron na akong tutorial niyan na ginawa nung last uh, week. So, ang link ay ilalagay ko sa description kung paano gawin. And then, pag naka-download ka na ng video, makakagawa ka na ng reaction video. Okay, so kung paano gawin yan, ito na. Guys, ha, una-una natin gagawin, kailangan ay nakaset yung dalawang cellphone mo, okay? Yung isa ay camera at yung isa dito mo panonoodin yung video na gusto mong gagawa ng uh, reaction. Okay, so katulad nito, ayan, i-ano natin. Kaya natin dito papanoorin para magtugma yung magiging reaction mo doon sa kapag in-edit mo na ay magiging tugma yung pag nag-play ang video at saka yung magiging reaction mo. Okay, so ganito. Ayan, sexy babae. Sexy babae nito mga langga. Naka-black pink siya. Uy, Diyos ko Lord! May lumabas. <laughs> Si Myla pala ito, Myla Wit. Okay, so guys, uh, start na tayo. Pupunta tayo siyempre sa ating CapCut. Ayan, and i-click natin to new project. Okay. So guys, dahil collage ang ating gagawin, i-click natin yung ating video na gustong i-collage. Ito, ayan. Yung bilog ha, doon i-click sa bilog. Ayan, tapos dadagdagan mo. Hanapin mo na yung video na ginawa mong reaction. So ito yon. Ayan, dalawa. So i-click mo tong collage. Okay, so mamimili ka ng collage dito. So ang pipiliin natin guys ay yung hatian. Ayan, yung nakahati kayong dalawa. Ayan, ganyan yung itsura niya. So i-continue lang natin yan. O, ayan. So ito na yon. <clears throat> Actually, pwede mo pa rin edit yan kasi nakataas baba yan sila yun. Taas baba yung uh, video. So pag pinlay mo to, isa, i-play na natin ha. I-play na natin. Ayan, sexy babae. Sexy babae nito mga langga.
แม่งโค มีบ่มีน้อยๆนะบ่
Naka-black pink siya. Uy, Diyos ko Lord! May lumabas! <laughs> Si Myla pala ito, may lawit. Ayun. So, tapos ipantay lang natin siya, ipantay. And split. And puputulin na natin yan, puputulin. Yung dulo, puputulin natin. I-delete natin. Ayan, para magpantay sila.
Myla pala ito, may lawit.
O, ayan. So, okay na yan mga palangga. Okay na yan. Export na natin yan. Mm, antay lang natin siya ma-export. Alright, so ayan. Tapos na export. I-done lang natin. At pupuntahan na natin siya sa ating album. Hmm, titingnan natin siya. Nandito na siya. O, so, nandito na siya mga palangga. Panoorin na natin.
Ayan, sexy babae. Sexy babae nito mga langga.
แม่งโค มีบ่มีน้อยๆเนาะบ่
Naka-black pink siya. Uy, Diyos ko Lord! May lumabas. <laughs> Si Myla pala ito, may lawit.
So, yun lang mga palangga. Ayan na yung finished product natin, yung video natin. Thank you so much for watching. Yun lang mga palangga. Ano, thank you so much for watching. Kung nagustuhan mo yung video natin, don't forget to click the like, share, and subscribe. And i-bell all mo mga palangga para updated ka sa lahat ng mga video na i-upload ko pa dito. And pwede ka namang mag-consider na kung gusto mo pa-member, ayan, sa channel natin. Murang-mura lang yan, twenty-five pesos lang, pinakamababa per month. Okay? So, hanggang dito na lang. Ako po muli ang inyong Daddy Jues. God bless us all and bye-bye.